Three, two, one.
Sa pagkakataong ito ay mababasa, mapapanood at marinig ninyo ang kwentong may pamagat na NangMapipiAngBatingaw. Ang kwentong ito ay sinulat ko at uh, nalathala sa Milagro Comics noong nineteen ninety-six. Nakatandem ko dito ang comics illustrator na si RolEnriquez. At ngayon, dumako na tayo sa tampok na kwento sa araw na ito. Isa si Don Carlos sa pinakamayamang residente sa kanilang bayan. Sa mga pagtitipong kanyang dinadaluhan, isa siya sa may pinakamalakas na halakhak, kung saan mistulang batingaw na umaalingawngaw ang kanyang tinig at nangingibabaw sa karamihan. Siya rin ang pinakabatang milyonaryo at maimpluwensyang personalidad sa kanilang lugar. Marami siyang kaibigang tinitingala sa mataas na lipunan, kaya kahit ang matataas na opisyal ng gobyerno ay kinikilala ang kanyang katayuan. Maging sa pagkakawanggawa ay nangunguna siya. At ang pangunahing nabibiyayaan ng kanyang salapi ay ang simbahan. Milyon kung mag-donate siya dito na labis namang ipinagpapasalamat sa kanya ng namumuno sa kanilang parokya. Ang pangalang Don Carlos ay mistulang tunog ng batingaw sa pandinig ng karamihan at ang mga residenteng nakakakilala sa kanya ay labis na humahanga sa kanyang pagiging matulungin na ayon sa kanila ay lalong pinagpapala dahil patuloy siya sa pagyaman. Ang hindi nila alam, sa iligal na droga nanggagaling ang yaman ni Don Carlos. Marami siyang tauhan na nagkakalat ng ipinagbabawal na droga sa buong rehiyon kung saan siya nakabase. Subalit hindi sa lahat ng pagkakataon ay nakakaligtas ang iligal na operasyon ni Don Carlos ng droga. Nahuli siya in flagrante delicto ng mga autoridad na matagal na ring nagmamanman sa kanyang mga kilos at galaw. Dinakip at nabilanggo si Don Carlos. Sa pamamagitan ng kanyang asawa at mga galamay sa gobyerno, tinangka niyang impluwensyahan ang mga autoridad para makalaya siya. Pero isa-isang naglayuan ang mga dating nakapaligid sa kanya.
Walang nagawa ang kanyang asawa kung hindi ang manangis. Maging ang simbahan na dati ay nakikinabang ng malaki sa kanyang mga donasyong salapi ay itinatwa rin siya at tinuligsa sa kanilang pulpito. Tuluyang nabilanggo si Don Carlos at uh, nahatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Matuling lumipas ang mga araw, linggo, buwan at taon. Isang araw, sa loob ng simbahan makikita ang matandang nakaluhod sa harap ng altar. Taimtim itong umuusal ng panalangin. Nagkasala raw siya sa Diyos at matagal na niya itong pinagsisisihan. Umaamot at humihingi siya ng tawad sa Diyos na sana raw ay mapatawad nito ang kanyang mga naging kasalanan. Nang makatapos manalangin ang matanda, tumayo siya at dumukot ng barya sa kanyang bulsa. Inihulog niya ito sa naroong donation box. Nang lapitan niya ang kinaroroonan ng holy water para mag-antanda, nagulat siya nang makita niyang nagkulay dugo ang tubig dito. Makalipas ang ilang linggo, namatay ang matandang nananalangin at humihingi ng kapatawaran sa kanyang mga naging kasalanan. Sa loob ng sementeryo, walang nakakakilala sa matanda kaya nagtanong ang isang lalaki sa katabing sepulturero kung sino ang inililibing. Sinabi naman ng sepulturero na yun daw si Don Carlos Montero na matagal na nabilanggo at iilang linggo pa lang mula nang ito ay makalaya. Ang anak ni Don Montero ay tumayo at nangusap sa mga taong naroon na nakikipaglibing. Sinabi nito na naikwento sa kanya ng kanyang ama ilang araw bago ito yumao na nagsimba ito at taimtim na humingi ng kapatawaran sa kanyang mga naging kasalanan. Ganon din ang dinukot ng kanyang ama na pinakahuling sentimo sa kanyang bulsa na inihulog sa donation box. Mas tinanggap daw ng Diyos ang sentimong iyon na inihulog nito kaysa sa milyong salaping idonate nito sa simbahan noong siya'y mayaman pa. Ang milagro raw na nakita ng kanyang ama pagkatapos nito, ang patunay na nakamtan nito ang kapatawaran ng Diyos. Ito raw ay ibinabahagi niya sa mga taong naroroon para patunayan na para sa Diyos, mas masarap ang isang plato ng gulay na inihaing may pag-ibig kaysa sa isang matabang baka na inihaing may galit.
Sa mga interesado sa nilalaman ng aking Komixpage T V, huwag lamang ninyong kalilimutang i-click ang subscribe button upang sa muli nating pagbabalik kayo ang maunang makakita sa aking mga updates dito. Thank you very much and God bless you all.